So ayun, magandang gabi sa inyo mga idol. Ah, nandito kami ngayon sa Bahay na Pula. I-explore namin to ngayong gabi. Anong oras na dyan? Patingin?
two thirteen, sir. two thirteen.
Oh, magti three A M na. Tara. Meron na akong kasama. So, ano no? Matatas na yung damo rito sa loob ng Bahay na Pula. Ha? C R yan, ito.
Sir, no, C R no.
Oo. Oh. Dalawa yan. First and second floor yan. Natibag na. Pero yung mga tiles na yan, yan mga ano.
Ah, pa sila una, ano?
Oo.
Titibay niya. Tingnan mo, mga kanto, kantohan niya, ano.
Sila yung nagpapatunay yung mga nangyari dito nung araw, nung panahon ng Hapon. Yung mga uh, nakakabit na tiles yan. Kung may mga mata lang yan o mga bibig, siguro sila na pwede magkwento sa atin kung ano talagang totoong nangyari dito. Dito madalas nagpapakita talaga. White lady.
Ibon. Ibon.
Ha?
Ah, bato-bato.
Ano yung bato sa bubong?
Ibon, sir. Yan, bato-bato.
Ha?
Ibon na ibon.
Ibon yun.
Bato-bato. Lumilipad na untog.
Uy! May naglalakad talaga sa bubong eh.
Ibon, sir.
Ha?
Ibon.
Ay, ibon.
Hmm. Bato-bato.
Ah, bato-bato.
Hmm.
Ano yun? Na, bumabangga sa bubong?
Hmm, sir. Lumilipad eh. Hindi makalabas.
Oh.
Talaga yung pintura, talaga kulay pula talaga. No? Ano kaya ang pinintura rito, no?
Iba yan.
Ha?
Iba siya, no?
Oo, hindi nabubura talaga. Kahit lipa, kahit lumipas ng uh, maraming taon, hindi talaga mabubura yung pintura na yun. Ay! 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 Gago. Natumba ko. Shit. Sorry po. Ay, ito. Nabulasot ako. Sorry. Sakit sa ano, sakit ng kamay ko na itukod ko yung ano. Pasensya na po kayo. Hindi kami nagpunta rito para manggulo. Ah, nagpunta po kami rito para mag mag-vlog lang po. Ito, matatas na yung damo rito sa gilid, oh. Ayan. Wala, humina talaga yung flashlight ko eh. Ba't ganun, ano? Ayan yung likuran ng bahay na pula. Ano kaya yun?
Ha? Pagkaraw. Pagkaraw.
Doon tayo sa gilid. So, ayan. Sa gilid naman kami. Ito. Ah, maputik ba? Ha? Yan, kung makikita nyo, yan yung labas ng bahay na pula. Ayan. Ayan, wala na. Puro gubat na yun nandyan. Ayan. So, dumaan na kami. At galing po kami sa San Miguel, Bulacan. Ayan. So, med-, mild lang yung naramdaman ko kilabot sa loob. Siguro kasi may kasama ako. Natingnan mo yung ano, teka lang. Ayan. Sira na yung pinaka-terrace niya.
Pinaka-terrace. Ang
Oo. So, ano naramdaman nyo rito? Ha? Wala naman. Ayan, no. Parang sira na yung bubong. Mamaya pasukin natin yung loob nito.
Ano siya? Ilalim?
Yung likuran. Wala, namatay. Gago.
Wala, wala na karga.
Ha?
Naubos agad.
Sino? Wala na, wala. Wala na yung ano ko. Naubos agad. Ibig sabihin nakuha nila yung enerhiya ng flashlight ko.
Yung flashlight natin, ah, kaya ba yan?
Mahina ay mo eh.
Madilim, sir.
Ha, madilim.
Madilim.
Wala na, naubos na yung baterya ko.
Mas na ba?
Mabuti hindi, hindi na tayo ano, no. Lobat, nalobat yung flashlight ko. Oh. Wala na.
Testing mo, sir, baka, baka umandar sa labas.
Ha?
Testing mo, baka umandar sa labas.
Ay la!
Hmm.
Umanga. Ba't ganun?
Ba, ayaw tayo, ayaw tayo patuloy eh.
Ay, tayo patuloy dyan sa harap.
Ha?
Ayaw tayo patuloy, sir, sa harap.
Ah, dito.
Hmm.
Di, dito namamatay, oh.
Ayaw tayo patuloy yun.
Dito, oh, ayun, lumakas yung flashlight ko. Kanina ayaw umandar eh. Nagloko.
Ayaw tayo patuloy sa harap.
Tsaka ano, nadapa ako. Ayan, dumugo, oh. Nasaktan ako.
Sir, ano natalaw sa malayo na yun?
Ah.
Maputi na yun. Sir, eh, ano natalaw sa malayo na yun doon?
Ah. Saan?
Di ba? Papaya. Papaya.
Ha?
Papaya.
Anong papaya?
Ay, maputi.
Akala mo white lady, no? Oh, dumugo yung kamay ko, oh.
Sir? Napa na? Ay, nag-ball kanina.
Nabuwal ako kanina.
Oo, oh, mandar, oh. Tangke. Ayaw pa, ayaw tayo patuloy dito sa harap, ano? Tres, ano? Trespassing daw tayo. Kaya namatay.
Kanina nagloloko talaga yung flashlight ko, no?
Ano, sir?
Nagloloko. Ayaw na sumindi. Tapos biglang sumindi, eh, no? Alam ko hindi mauubusan ng baterya to, eh. Basta-basta, eh.
Ayaw tayo patuloyin.
Ah?
Ayaw tayo patuloyin.
Ay!
Umina, umina na naman oh. Ayan. Delikado. So ano, magpapaalam na po kami. Pasensya na kung naistorbo namin kayo. Pasensya na po. So ayun mga idol lang. Dito na lang yung vlog ko. Palagay ko hindi kami welcome ngayong dito. Diba natumba ako kanina. Sabi dumugo yung kamay ko yun. Naitukod ko. Tara, uwi na tayo. Pasensya na po. Bago kami umalis, mag-alay po kami ng dasal para sa inyo.